Grabe nga yung ginawa ni Jordan Poole mga idol, pinakain ng alikabok itong mga Pistons player sa laban. Nasty crossover ang ginawa, takeover mode. At itong Pistons player naman mga idol, kakaiba ang naging three-point celebration dito. At ang mga batang player from the Wizards at Pistons gusto ng away, gusto nga magsuntukan sa gitna ng laban. Nag-i-improve na Detroit Pistons, lalabanan nga ang lottery team na Washington Wizards. Well, hindi na natin patagalin yan. Start na agad tayo mga idol in the first quarter. Malik Beasley, hot start agad mga idol, may quick five points at kakaiba nga ang kanyang celebration, napatwerk mga idol matapos ng kanyang three-pointer. Pero ang Wizards naman ay hindi nga nagpaulit, sumagot nga dyan sa magandang umpisa ng Pistons. Kyle Kuzma at Alex Sarr nga ang nanguna dyan para nga sa kanilang team. Pero ang mga dayo dito mga idol continues to play well and hold the lead at dahil nga yan sa kanilang mga veterano sa team. At halos buong first quarter ganyan ang naging storya natin. At ang mga batang player dito, Ron Holland pati na rin si Bilal Coulibaly, nag-aaway pa nga dito at inaya ng Wizards player na suntukan nga daw sila sa likod. Lamang ang Pistons after the first quarter, twenty-eight to eighteen. Second quarter natin, Kyle Kuzma ay kumakayod ng maaga para sa kanyang team. Umabot na siya sa twelve points para idikit ang kanilang sarili dito nga sa Pistons, thirty to twenty-five. Timeout nga dyan ng mga dayo. Pero after timeout, Malik Beasley patuloy nga na mainit ang kanyang shooting. Binalik na sa twelve ang kanilang advantage, kaya naman timeout tayo once again. Wizards naman yan. Pero pagbalik nga ni Jordan Poole sa court mga idol, abay umapoy nga ang kanyang kamay. Sinabayan si Malik Beasley at sixteen points ang iniscore mga idol just in the second quarter. At grabe nga, biniktima dito si Jaden Ivey ng hindi lang isang beses, kung hindi dalawang beses. Nasty crossover nga yan, pinahawak ng sahig. Tapos sinamahan pa ng nice pass dito nga sa kanyang teammate for a dunk. Pero hindi nga naging sapat ang hot second quarter ni Jordan Poole laban nga dito sa Detroit Pistons nang dahil sinasagot nga siya mga idol at after two quarters lamang sila by twelve points, sixty-five to fifty-three. At dito na nga sa ating third quarter, ang Pistons ay patuloy ngang magandang kanilang nilalaro dito with Malik Beasley leading the way, pati na rin itong si Cade Cunningham. At gusto na nga nilang lumayo dito mga idol early in the third quarter, seventy-three to fifty-six ang score natin at seventeen point lead, timeout nga dyan ang home team. At sumubok pa nga rin once again na mag-take over sa laban itong si Jordan Poole mga idol, kaso wala nga siyang katulong dito nga sa team ng Washington Wizards. At ang Detroit Pistons pinagpatuloy lang ang kanilang magandang opensa kung saan naging twenty-two point lead na nga sila. At talaga nga namang walang magawa itong Washington mga idol dito nga sa team ng Pistons. At hanggang sa pagtatapos nga natin in the third quarter, eh, wala ngang naging katulong si J P mga idol sa opensa ng Wizards. twenty-three point advantage ang meron ng Pistons. At pagdating nga sa ating fourth quarter ay may ginawang run itong ang home team, ang Washington Wizards mga idol, kung saan ang twenty-three point lead nga netong Pistons ay ginawa na lang nilang sixteen point lead with eight minutes left. Timeout nga tayo dito. And at the end ay na-weather naman ang Detroit Pistons ang ginagawa ng Wizards mga idol. Sayang pang isa pang highlight play ni J P dito, hindi lang pumasok. And at the end of this game ay panalo nga ang Detroit Pistons. They took care of business laban nga dito sa Washington Wizards.